Hunyo 20, alas 8:20 ng umaga. Nandito po tayo sa Sityo Dalaydayan, Barangay Manacsac. At nakikita po natin ito pong sinementohang tagiliran ng ilog dito. At ating makakapanayam si Kagawad Rudy Fernando. Magandang umaga, Kuya Rudy.
Magandang umaga rin, Kuya Diego.
Opo. Ito po ba yung ilog na nooy sinasabi ninyo na natitibag yung tagiliran?
Ito, Kuya Diego, yung na taon-taon na nababaha at umaapaw ang tubig sa ilog at halos tong mga kabahayan dito ay nababaha, na kung saan itong ilog na ito ay napakalapit na sa mga bahayan. Kung tutuusin, isang metro na lang ang layo ng ilog sa bahay dahil sa pagtibag ng mga lupa.
Ayan.
Isang nangyari, may nangyari pa rito, Kuya Diego, na yung isang matandang nakatira dito sa bahay na ito.
Ito, itong nakikita natin bahay.
Oo, Kuya Diego, ay nag-igib sa kabila. Nung umikot dito yung matanda, nalaglag pa rito sa gilid ng bahay niya dahil malapit na sa ilog yan eh. Nalaglag yan at siya niyang ikinamatay.
Oh.
Yung ng matanda. Ngayon, naisip namin na ito ay ilapit sa ating kagalang-galang na congresswoman upang maiayos itong ilog.
Mhm.
Ilog ng Dalaydayan, tabing ilog.
Mm.
Na taon-taon kasi talaga, Kuya Diego, eh, binabahayan. Talagang tubig talaga yung makikita mo rito.
Mhm.
Kaya ito, at pinaunlakan naman tayo ng ating kagalang-galang na Congresswoman Mika Suansing. Kaya ngayon ay maayos na itong gilid ng ilog.
Mhm.
Hindi na sila nababaha rito sa parte rito. Pero sa gawiron, Kuya Diego, ay maaaring dudugtungan pa yan para magsalubong.
Oh.
Meron pa ron eh sa kabila na ganito. Kaya oh, natitibag din na hindi rin madaanan ng mga taga-kaingin tabing ilog.
Natitibag din. Mm. Ayun, so
Ayun, kaya ito, nagpapasalamat kami sa ginawang tulong ng ating kagalang-galang na Congresswoman Mika Suansing at labis naming pinasasalamatan at ngayon ay hindi na sila ganong nababaha rito, Kuya Diego.
Opo. Ayan. So ito palang lupa na to, ha, na kinatutungan natin, eh, dating ilog na. Ilog dati yan.
Oo, Kuya Diego, ilog na talaga yan.
So tinambakan to, tinambakan.
Oh, tinambakan lang ng maraming itinambak diyan.
Oo.
Halos hanggang doon, Kuya Diego, eh, paikot na ganun doon yon na halos talagang malapit na sa bahayan. Kuya Diego, itong nakikita natin na ito ngayon ay pangpang ng ilog na kung saan ay yan ang level ng lupa na kung aapaw ang tubig na biglang babaha dito sa lugar na ito ay talagang maepektuhan yung mga residente rito. Kaya sana ay maipagpatuloy pa ng ating kagalang-galang Congresswoman Mika Suansing ang pagpapatuloy na pagsimento ng gilid ng ilog na ito para sa ganon ay hindi na sila mabaha rito dahil kapag ka ang tubig ay umapaw, yan.
Mhm.
Pag ay umapaw ay siguradong mababaha sila rito sa parteng tabing ilog nito.